Ipaliwanag mo na para madali kong maano. Ano ba?
Kunyari, kunyari mag-ex tayo. Ha?
Ah.
Kunyari mag-ex tayo. Tapos kunyari malungkot ka. Ha? Ako muna unang magsasalita.
Oh.
Magpapakilala muna tayo.
Ah.
Ha? Dito ka.
Ano ba?
Kunyari, ako po si Joseph Juan Camo.
Hmm.
O, magpapakilala ako, magpapakilala ka din.
Ah. Eh. Ah.
O, tapos kunyari malungkot yung mukha mo. <laughs> Natatawa ko sa mukha mo. Kunyari malungkot yung mukha mo. Kunyari mag-ex tayo.
Hmm.
Okay, mabilis. Lapit mo pa mo.
Kunyari mag-ex lang ganyan.
Huwag kang humarap sa akin. Kunyari, doon ka nga nakaharap sa camera para makita doon.
Saan? Oh, nagsasalita ako.
Hindi. Dito ka sa tabi ko. Lapit lang, para makita sa video.
Ayun na.
Magsasalita ka nga din. Magpapakilala ka.
Ay, ako po si Bong Juan, oh.
<laughs> Bang, ano ba pangalan mo?
Ah. Joseph.
O, anong ipapakilala mo doon?
Joseph Juan.
O, sige, sige. Doon na lang. O, ilapit mo ng konti para makita.
Tapos,
Ayusin mo mukha mo, ha. Huwag mo papatawan. Kunyari malungkot ka.
oh.
Ako po si Criselda Malabanan. At ito naman po,
Si Bong Juan. Ako po si Bong Juan.
ay mag-ex na po kami. Kasi ilang beses niya na po ako niloko. <laughs> Ayun.
<laughs>
Ang tanga mo malungkot.
Sabi mo, sabi mo, sabi mo naman, eh, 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 mag-ex na po kami.
Ulitin mo, tanga. Paano ka mag-artista niya?
<laughs>
Ulitin mo. Tanga-tanga na mo.
Eh, ba, ayusin mo kasi, <laughs>
Okay, ulit, ulit. Natatawa ka. Kunyari nga.
ayusin mo kasi, eh, mag-ex na po kami.
Ay.
<laughs> Mamaya.
O, paano malungkot? O, tanga-tanga.
Mamaya kasi niya.
Para na magkapera tayo. <laughs> Game, kunyari naluluha na.
Paano ba naman?
Magpakilala ka. Mag-ex na po kami. Kasi ilang beses niya na po akong niloko. Nag-cheat po siya sa akin ng mahigit sampung beses. Nang babae po siya huling-huli ko. Magsalita.
<laughs>
Ang tanga, magsalita ka.
Ano sabihin ko? Ay, ano nga sabihin ko?
Hindi ko sinasadya ka mo. Okay. Okay, nagsalita na ako. Okay, ikaw.
Hindi ko naman po sinasadya ang mga nagawa ko. Ay, pinagsisisihan ko naman.
Ikaw pa. Ay, tanga ng mukha mo.
<laughs>
Ah, dali.
Gusto ko sanang makipagbalikan sa kanya kung tatanggapin pa niya ako.
Hindi ko na po siya tatanggapin kasi nga masakit masyado yung ginawa niya. Huling-huli ko na siyang ng babae. Ilang beses niya na akong niloko. Nakikipag-kiss pa siya sa iba. Kitang-kita ko.
Magsalita ka ulit. Kunyari malungkot ka, tumingin ka sa camera.
Lahat naman ng pinagsisihan ko na at ayoko nang ulitin pa.
<laughs>
<laughs> Ayoko na rin.
Ayusin mo kasi. Anong may?
Ah.
<laughs>
Ayoko na. Eh, kahit wala akong pera.
It's a prank.
Ang tanga mo, ah. Ang tanga mo.
<laughs> Para magkapera. <laughs> Gagawin ang lahat.
<chuckles> Gagawa ata 'to, ah. Ayoko na, hindi na ako susunod.
<laughs> Kapit sa patalim. <laughs> <laughs>